Yan, ganyan no. Nagabisikleta ako dito. Ayan na. Yan ang mall dito. Mababa lang. Pero maganda naman sa loob. Kaya lang, hindi ako nagbibideo sa loob kasi bawal dito mag-video-video sa loob ng mall. Kaya ang labas lang ang binibidyohan namin, yung mga parkingan lang.
Kahit sa Pinas, bawal din eh.
Yan, kaya sa loob. Pero understood na yan natin na basta mall ay maganda lahat sa loob. Yan. Dito kami madalas mamalengke nung dito pa kami nakatira for twenty-three years. Lagi kami dito namamalengke. Dahil may lahat naman ay may, mayroon dyan. Kaya very ano sa akin talaga to, memorable na place na gusto kong balik-balikan. Ayan, ang pangalan niya ay
Iper ko.
mm. Tapos yung isa naman doon, meron pa doon.
Iportale.
Ay, ito na ang entrance ng ano na to, sport.
Sport para.
Sport Center.
Para sa ano, para sa sport.
Palacio de Sport.
Mm.
Yan, ito na ang entrance niya. Dalawa, dalawang, ayan, isa dyan sa left side na hagdan. Isa din dito sa right side. Tapos, nung panahon, nung panahon na naglindol dito, dito kami nag, ano, kubol-kubol. Naggawa ng mga tent dito sa lugar na to. Dito sa side na to. Na paradahan ng mga kotse dito sa mall. Para safety. Walang mga kahoy na matataas. Yan, dito kami nagkubol-kubol. Nakikita nyo yan? Yan, puno yan noon ng tao. Pati doon. Kasi nag-organize ang elders na dito kami magkubo-kubo nung panahon pa na nag uh, lilindol at saka ano ba tawag niya? Napakatapos maglindol, may, may katawagan pa dyan.
Yung mga, yung hanggang sa matapos ang lindol. Dito kami. Siguro mga ilang ta- araw tayo dito, Ning.
Tatlo.
Tatlong araw lang. Yan. Eto na kami sa entrance. Magkita-kita na lang tayo muli kasi uh, ayaw ko mag video doon sa looban. Ito lang ang pinakabungad. May mga basura dito na makikita pero mga dahon lang yan dahil panahon ng laglagan ngayon ng, ng mga dahon. Kaya nakikita nyo yan, oh. Ayan. Ayan, gumawa talaga sila ng bahay ng mga mga insects na mga ano, gustong dumapo. Pinakabahay nila, ginawaan sila. Ayan, oh. El Hotel delle Ospiti Isay sa Zampi. Yan, kung gusto yung mga insects na dumayo dyan at gumawa ng mag-hotel sila dyan, yan ang kanilang hotel. <laughs> Di ba? Pati sa mga insects dito, may hotel. Ayan. Okay. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon. Saan man tayo lugar na nakatira. Next, what's again? Thank you. Kung kayo man ay nanood po sa amin, ito ang entrance sa kabila. Kita niyo yan? E Portali, Centro Commerciale, Ingresso Palasport. Yan. Ito ang mall dito sa Iper Coop sa Modena. Ano, Iper Coop ba ito? Eh, ano yan? E Portali man.
Yung pangalan niya, Portali, pero iba ko.
Ah.
Commercial center.
Yan. Papasok na kami. Bye-bye. See you next, next, next vlog.
Lì, ma lascio però lo viene. Va bene, tanto sono
Vado a prendere il caffè.
Alla giù.
Bumiling tinapay si Erning dyan sa Forno. At saka yung gelateria dati.
Ano, ano? Mainit pa, mainit pa. Pero, hmm.
Mainit pa? Teka.